Yun mga Abel. Magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan. Umuulan pa rin. Ayan. eleven fifty-six na ng patanghali. Ayan. Oh. Kararating-rating ko lang. Mm. So ngayon, uh, yung ibon natin ngayon sa B B C sa Bauang La Union is cancel. Naghintay sila hanggang alas siyete, alas otso, hanggang alas nuwebe. Noong lumampas na ng alas nuwebe, nag-hold over na sila, nag-decision na sila. So ngayon, meron daw silang mamayang ilalabas na video sa pagpapakain sa pagpapainom mga Abel. So hindi nga tayo uh, nakapag-abang ngayon dahil nga, yun nga, naghihintay tayo ng update, cancel. So ngayon, so ngayon, <laughs> yung matatapang sa Smash, ayan o, talagang pahirapan kung pinakawalan ng mga ibon ngayon, sigurado. Agoy. Siguradong umuulan nga ni. Ayan nga, mga Abel, talagang walang magaling sa ulan. Talagang sinuswerte lang yung ibon kaya nakakalusot. So, tama naman yon, i-hold over nila yung ibon namin sa Bauang La Union. Tomorrow kung maganda na yung panahon, doon nila i-release. Pero antabayanan natin kasi mga Abel, hindi natin alam kung bukas is maganda yung panahon. Tingnan natin kung hindi maganda ang panahon bukas, tingnan natin kung ano magiging desisyon ng mga uh, pamahalaan ng B B C. So, yun nga mga Abel, kung napapansin nyo, tapos na ako magpakain sa mga breeder ko. Pero yung mga hindi ko nakasalang, like neto, ni Cooper, ni Email, ayan, yung mga yan, yung mga hen natin na yan, tsaka kak na yan, is hindi natin pinakain kasi hindi pa natin sila ginagamit. Ayaw natin kasing pakainin sila ng umaga kasi iniiwasan natin magkasapola yung mga hen natin, mga Abel. So kaya nagpapakain ako tuwing hapon lang, once a day lang kumain yung mga breeder natin na hindi ginagamit. Pero yung mga nakasalang, yung mga nagsusubo pa dyan, yan. Uh, minsan, uh, four times a day ko pinakakain, no, hanggang five day, uh, five times kasi nagsusubo nga sila umaga. Tapos pagdating ko, tanghali, magbibigay ako maya-mayang konti. Pagka natapos na silang kumain at nakapagsubo, magbibigay uli ako ng panibagong pagkain sa kanila. Yan. Ganyan yung mga ginagawa ko sa mga breeder ko para hindi sila mga yayat. Pero like neto ni ni Rigor, stop na yan. Ito ni Juana, stop na yan. Ito Koopman na to, pa-stop na yan. Pare-pare silang uh, pare-pare silang last clutch na. Then dito kay ano natin, kay Miss Marcela natin, yan, magde magdo-double clutch tayo diyan, yan oh. Mm. So ito mga Abel, ito is ihi na palakang may kulugo, ayan. Mm. Para maganda yung ipot nila. Yan, napapansin niyo yung ipot nila mga Abel, oh. Halatang halatang herbal ang pinaka, pinainom natin sa kanila, oh. Mm.
Yan, halatang halatang herbal. Tsaka maganda yung ipot nila mga abel na lalo yung mga breeder natin na nagsusubok, kita nyo, ayan oh. May puti yung ipot nila kasi nga doon sa binibigay nating ihi ng palakang may kulugo. So yun nga, uh, mabalik tayo dito. Ayan mga abel, oh. Sinaraduhan ko muna ang aking loop kasi kaninang umaga, alas singko is wala namang masyadong ulan. Kumbaga, maganda pa yung panahon. Biglang pagpatak ng alas sais, yun nga, umulan na ng umulan, dire-diretso, non-stop. So, pag uwi ko, ayan, ah, basang-basa sila sa ulan. Kasi nga, bukas ito kanina, itong aviary natin. Mukhang nagpaliguan sila sa ulan mga abel, ayan, oh. Mukhang nainitan sila. Mm. Buksan muna natin yung aviary natin para medyo preskong ano, pumasok sa loob. Yan, oh. Halos mga naligo nga sila. Pili lang yung mga hindi naligo like neto. Ni ni Peter na yan. Anak ni Miss Peter. Mm. Ito, anak din ni Miss Peter. Hindi rin naligo to ah. Ah, ito, hindi rin naligo. Mm. Si N P L, ito naligo to eh. Mm. Halos mga naligo silang lahat oh. Ayan, mga abel oh. Mm. Tapos na tayo magpakain dyan kasi nga, ito nga, yung ating painom, ito yung ihi ng palakang may kulugo. Hmm. Ayan oh. Yan yung ihi ng palakang may kulugo mga abel oh. Talagang binibigay natin sa kanila kasi nga, uh, kailangan natin magbigay ng ganitong panahon lalo't nag-uulan na nag-uulan. So, mas kailangan nila yung protection sa katawan mga abel. Uh, less tayo sa ano, uh, antibiotic na ano yung mga uh, nabibili sa poultry supply. So, saka lang ako nagbibigay nun pagka talagang yung ibon is hindi na kaya ng aking ginawang ihim palakang may kulugo yan. Tsaka meron tayong pinapatak, yung ating herbiotic. So, lagi nga tayo naghe-herbiotic sa mga ibon natin kahit hindi naalaban. Every Sunday, lahat pinapataan natin. Tigda dalawang patak yung mga yan. Kaya ganyan, kaka-healthy ang mga ibon natin. So, yung isang yon mga kabiyel, yung blue bar na to is padadala natin sa Tansayan. Yan, oh. Padadala natin yan. Dapat ngayon, kaso bagyo. Hmm. Bagyuhan kaya hindi natin mapadala kasi baka biglang mabasa yung lalagyan natin ng mahiwagang sesto. Then ito, etong isang to, dito ka. Yan. Yung isang to, dadalhin naman yan sa Pasig, mga abel. Padadala natin yan. Uh, dapat ngayon din yan, kasabay nito. Ni Kupman, ni Kupkup, yan. Kaso, sabi nung taga Pasig, wag daw muna ipadala dahil nga uh, maulan. Pwede daw susunod na araw na lang. Yan, panlaban dapat natin sa P U F ngayon South, kaso na orsundahan ng isa nating kaibigan, eh, hindi naman tayo makatanggi. Kaya ibibigay natin yan mga abel. So wala na nga tayong mga pang-out dito mga abel. Mga halos panlaban na natin to ng South. Ang mga natira dito is pan-South. Bale merong isang summer pa dito. Ay, ilan ba summer? Ay, ito to summer. Dalawa pala. Dalawang summer.
Isang summer at saka yung isa. Isang summer. Ayun yun yun, T G R C yan, summer yan, yung si Kup Kup. Mm. Yan. <clears throat> Abangan natin mga Abel, tingnan natin kung anong magiging sitwasyon natin bukas. Ah, hindi ko pa nga alam kung makakapag-clock tayo bukas ng mga ibon natin, kung ma-release, dahil nga may pasok yung mga anak ko. So hindi ko alam kung sino mag-aabang kung sakasakali dito. Ah, sabi ko nga sa asawa ko, saglit lang kami magtinda, tas pagka nasa, ang speed is nasa one two o one one, uwi na kami. O kaya iwanan ko siya. Depende, depende. Tingnan ko kung papapausapan ko yung mga anak ko na na wag muna pumasok yung isa. Mm. Isa-isa sa mga anak ko para makapag-clock lang tayo. Mm. Tapos tanghali, pwede na silang pumasok. Aray ko, talagang uh, importante talaga ibon eh. <laughs> So, pagsasacrifice, sigurado yung mga uh, nag-live, sayang yung ano nyo no nakaraang Sabado. Tapos marirelease pala yung mga ibon natin is sa, uh, Monday. Yan. Sana lang ma-release yung mga ibon natin para maganda-ganda naman yung ano natin, abangan bukas. Tingnan nyo mga abel, oh. Sana gumanda na yung panahon. Ayan, oh. Mm. Medyo ano, malakas yung ano, malakas yung hatak ng hangin mga abel ng ano, ng kalangitan, no. Kita niyo yung bugso ng ano, ah, kalangitan, no. Kita niyo ang bilis ng ano niya. Ang, ang bilis niya kumbaga sa sa tubig, ang bilis niya mag-flow, oh. Kita niyo ang lakas ng hangin na pahatak pa itaas, papuntang norte. Ayan, oh. Papuntang norte yung hatak ng hangin, ayan. Kaya possible bukas maganda na yung panahon natin mga kabel. Mm. So ayan nga yung loop natin, oh. Talagang maulan na maulan dito sa area natin, ayan. Nakita nyo, ayan. Pakita ko lang, oh. Ayan. Sa mga nagpapa-update sa akin, ayan. Oh. Lalo kay shoutout sa'yo, Igan William. Lagi nagpapa-update sa akin yan pagka may karera kami ng B B C. Kasi naglalaro siya sa B B C M. Ako naman naglalaro sa B B C ng main ng Pampanga. So yun nga, ina-update ko siya. Then pagka South naman, ako naman nagpa-update sa kanya, nagpapa-update pagka galing ng Quezon ang mga ibon. So yan, oh. Medyo gumaganda-ganda, medyo um, ano lang, konting ambon lang tayo. Yan. So sana bukas maganda yung panahon para maganda-ganda yung abangan natin mga abel. So yan mga abel. At ako'y maliligo na dahil nabasa na ako. Mamayang hapon, babalikan natin yung mga ibon natin dyan. Yan. Alright.